Look sa damuhan dito. Ang ganda ng mga bulaklak dito sa Netherlands talaga. Tingnan mo, kahit mga ligaw na damo lang yan ah. Pero maganda yung mga bulaklak nila. Ligaw na damo, kulay puti, ang ganda-ganda dito sa Europa ng mga ligaw na bulaklak nila. Ayan, pwede nang pang flower vase, diba? So, halika, lakwatsa tayo. Samahan nyo kami. Surprise, surprise! Saan tayo pupunta today? Ayan, sa windmills pala. Dito ko nakita yung mga ligaw na bulaklak, oh, diba? Ayan, windmills dito. Look, beautiful windmills. At gusto ni Ricky ng mga windmills.
One eternity later.
Ayan, dito kami. Ako kami naghahanap ng mga windmills, but malalayo yung windmills dito. Kasi gusto ni Ricky makakita ng maraming windmills. Tuwan-tuwa siya dahil wala sa amin ito sa Pilipinas. Kaya ayan oh, pero sayang ang layo ng mga windmills dito sa may Flevoland, the Netherlands. Ayun yung mga windmills niya oh. Ang dami. That's more than 200 windmills actually. Pero hindi namin makuna ng malapitan. Sayang oh. Diba? Ang ganda. Malayo nga lang yung mga windmills, pero tanaw mo na napakarami nila. Yes, at sa gabi sila ay may ilaw na kulay pula. Kitang-kita mo, look, the Netherlands is really so flat. Flat, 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 flat. So, ito ang Netherlands. Very, very flat. Ito na yung mountain nila kinatatayuan namin ngayon. Ito na ang kanilang bundok. <laughs> Nakakatuwa, di ba? Kasi yung tubig para hindi pumasok dito. Kaya may ganito sila. They are really popular of the dikes here in the Netherlands. Oh, thank you so much for watching, guys.